Sa para sa fast money natin. Give me twenty seconds on the clock. Good luck po.
Take it.
Minsan, wini-wish mong sana hindi na lang nilikha ni Lord ang hayop na ito. Go.
Ah, panike.
Kung regular ka nga maghuhulog dito, may kikitain ka balang araw.
Bangko.
Sign na may patay sa inyong kapitbahay.
Ah, lona.
Fill in the blank. Mainit na blank.
Tubig.
Ilang months bago palitan ng battery ng remote control ng T V?
Three months.
Let's go, Kuya Marlon. Tignan natin na uh, kung ilang puntos po ang nakuha ninyo. Minsan, wini-wish mo sana hindi na lang nilikha ni Lord ang hayop na ito. Sabi mo, panike. <laughs> Sabi ng survey sa panike ay, meron, one point. Kung regular ka maghuhulog dito, may kikitain ka ba lang? Sabi mo sa bangko.
Sa bangko.
Ang sabi ng survey dyan, pwede.
Yeah.
Sign na may patay sa iyong kapitbahay, sabi mo may lona. Survey says, pwede, mga tarpaulin.
Lona. Pwede.
Fill in the blank, mainit na blank. Sabi mo, mainit na tubig.
Tubig.
Survey says, meron. Ilang months bago palitan ng battery ng remote control ng T V, sabi mo, three months.
Three months.
Ang sabi ng survey natin ay seventy-three. Not bad, not bad. Balik po tayo dito.
Thank you.
Let's welcome back Renz. Renz, kamusta? Kinakabahan ka ba?
Na-overwhelm lang kanina kasi di namin, di kami makapaniwala na napunta sa amin yung mga points.
Pero imagine mo nandito na panalo na kayo. So dodoblehin lang natin para mas malaki mapapanalunan. Kayang-kaya mo yan. Alright, good luck, Renz. Si Kuya Marlon ay nakakuha ng seventy-three points. Ibig sabihin, one hundred twenty-seven pa tayo. You can do it. At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Marlon. Give me twenty-five seconds on the clock. Minsan, wini-wish mo sana hindi na lang nilikha ni Lord ang ganitong hayop. Go!
<laughs> Ahas.
Kung regular kang maghuhulog dito, may kikitain ka balang araw.
Ah,
Reg- regular na naguhulog. Sign na may patay sa inyong kapitbahay.
gold. Nangangamoy rosas.
Fill in the blank. Mainit na.
Sabaw.
Ilang months bago palitan ng battery ng remote control na T V.
Six months.
Kung regular ka maghuhulog, may kikitain ka. Renz, we need one hundred twenty-seven points. Minsan, wini-wish mo sana, hindi na lang nilikha ni Lord ang hayop na to. Sabi mo'y, ahas. Ang sabi ng survey ay, top answer! Yes! Kung regular ka maghuhulog dito, may kikitain ka balang araw, hindi na natin nasagot. Ang top answer dito ay S S S. Yan yung top answer. Sign na may patay sa iyong kapitbahay, sabi mo ay, amoy rosas. <laughs> Ano to? Ano to? Nagmumulto sa'yo? <laughs> Ang sabi ng survey ay, meron din. Ang top answer ay maraming tao. Maraming tao naglalamay. Yun ang top answer natin dito. Fill in the blank, mainit na blank. Sabi mo ay mainit na sabaw. Ang sabi ng survey.
Boom! Pwede. Mainit na kape. Yun ang top answer. Ilang months bago palitan ang battery ng remote control ng T V? Sabi mo, six months. Ang sabi nating survey dyan ay, uy, one month. One month ang top answer. But anyway, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Of course, let's welcome back Team Divina.
Thank you.
All right, tara po. At sa, uh, of course, Team Eva. Yes, nako. Una po sa lahat, congratulations po sa inyo. That was a tough win. And more importantly, sana'y nag-enjoy po ang Team Eva. Sana po ay nag-enjoy kayo at sana bumalik.
Enjoy na enjoy.
Sana bumalik po kayo.
Siyempre, sana, sana.
Pwedeng, pwede, pwedeng, pwede. Muli, maraming maraming salamat po, Pilipinas. Ako si Dingdong Dantes. Araw-araw po maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihulat manalo dito sa Family Feud!